Kamusta mga Pinoy Gamer? Ako nga pala si Steb ng Steb Gaming PH at maligayang pagbabalik sa aking channel. Ngayong araw na ito ay gagawa ulit ako ng character gameplay sa game ng Dynasty Warriors Next para sa PlayStation Vita. At ngayong araw na ito, ang gagawan ko naman ng character gameplay ay si General Cao Cao. Yan. Dito sa game na to, ngayon, titingnan natin kung ano yung magiging moveset niya dito sa laro na ito. Kaya umpisan ko na.
All units, set out to destroy the rebel forces.
Ito na mga Pinoy Gamer.
We'll take out Sishui Gate and open a passage to Luoyang. I'll show them what this old tiger from Jiangdong can do.
Let's go, my loyal compatriot. Together, we shall be victorious. Leave it to me.
Starving. There's no way I can fight like this. My lord, as we feared, our provisions aren't arriving. Our troops are starving.
I fear this is the work of one jealous of your recent success. This won't be able to last much longer.
I cannot imagine he would resent me to such an extent. For now, we have no choice but to raid the enemy's food supplies.
Looks like they are in need of our help along the front lines.
Ngayon, pupunta na tayo sa isang base ng kalaban mga Pinoy Gamer.
I hereby claim this area as my own.
Kukunin natin yan.
You are powerless before me.
Ah, reinforcements. I thank you for your aid.
Very well. Surrender or die.
Gagamitin ko ulit mga Pinoy Gamer yung isa sa mga special attack niya.
You are powerless before me.
Walang tumama. <laughs>
Surrender or die. I hereby claim this area as my own.
Ayan. Marami-rami pang kakapture na base mga Pinoy Gamer, mga kampo ng kalaban.
All right. Now that everyone's full, let's finish off the enemy.
Bush mga Pinoy Gamer.
You have potential, and it is potential that I see. Let's go. The enemy does not stand a chance against our might. Surrender or die.
You think you can outsmart me? Don't make me laugh. Surrender or die.
Ow. Ayan, gagamitin ko na yung pinaka-ultimate attack mga Pinoy Gamer.
I grow weary of your presence. Surrender or die. You are powerless before me. I hereby claim this area as my own.
Yun. Basta mga Pinoy Gamer, medyo konti na lang.
Our allies are currently engaged with the enemy forces. We must go to their aid at once. Well met. Let me see what you are capable of.
Dami nila mga Pinoy Gamer, dami.
Whoa, this is no good. We need to do something about these things.
You are powerless before me. My ambition cannot be stopped.
Ayan, sasakupin na natin mga base ng kalaban.
Surrender or die. I shall return. Remember that. For yours is the first head I shall see.
Marami-rami pa tayong ika-capture ng mga base mga Pinoy gamer.
You are powerless before me.
Bus. <laughs>
Surrender or die. My ambition cannot be stopped. Surrender or die. I hereby claim this area as my own.
Oh, ambush na naman mga Pinoy gamer. Ow! Lumipad. Wala na tayo sasayang oras mga Pinoy gamer. Kukunin natin yung ibang base.
Surrender or die. I hereby claim this area as my own.
Tatlong base. Apat pa mga Pinoy, apat pa.
The coalition forces are nothing more than an unruly mob.
Apat na base pa.
I'll put an end to them myself.
Kukunin natin lahat yung mga base na yan mga Pinoy gamer.
Report! The Allied forces are struggling. What is going on? How is it that we are struggling to defeat just one man?
Uy, eto mga Pinoy gamer. Bago, bago, bago. Bago mga Pinoy gamer.
I don't care who, but someone bring me the head of Hua Xiong.
We must go and support our allies.
Oh, mga Pinoy gamer. Kailangan natin i-touch lahat yan. Ayan na. Bubugbugin na natin yan mga Pinoy gamer.
My pleasure to face you in battle.
Bubugbugin na natin yan mga Pinoy gamer. Bubugbugin.
You are powerless before me.
It looks like I have no choice but to pull back.
Daming kalaban mga Pinoy gamer. Gagamitan ko na ng ultimate to.
Fight me if you dare.
1, 2, 3.
I grow weary of your presence.
You're able to keep up with me? Sometimes you amaze.
Surrender or die.
My ambition cannot be stopped.
Powerless before me.
Papalapit tayo para sumabog yung mga kalaban. Babanggain, yan. At sumabog, yan.
I hereby claim this area as my own.
Ilang base na lang mga Pinoy gamer? Tatlo na lang, tatlo.
Get out there and fight! You are backed by a great nobleman!
Tatlong base mga Pinoy gamer. Kukunin natin yan, tatlong base. Sasakupin natin yan, tatlong base.
You think you can outsmart me? Don't make me laugh. That last battle was so much fun. I've decided to come back for more. Charge the enemy! Follow me as I cut a path through the enemy ranks.
I never thought the end would be like this.
I claim another victory in the name of my brother.
Very good. I shall remember your efforts.
You are powerless before me.
Capture na mga Pinoy gamer.
I hereby claim this area as my own.
Dalawa na lang. Lapit na. Lapit na mga Pinoy gamers. Dalawa na lang. Kukunin natin lahat yung base ng kalaban mga Pinoy gamer.
Surrender or die.
Oh, lipad na naman mga Pinoy gamer. Capture na. Isang base na lang mga Pinoy gamer. Isang base na lang.
Now you see why I am known as the hero of chaos. I hereby claim this area as my own.
Isang base na lang. Kukunin natin yan. I-reclaim natin yan base na yan mga Pinoy gamer. Yan na mga Pinoy gamers. Papasukin na natin yan. <laughs> Tama, gagawa muna ako ulit ng ultimate mga Pinoy Gamer para bago magtapos yung game. Ilang base na lang ng kalaban eh.
Surrender or die.
Na mga Pinoy Gamer, ultimate attack. 1, 2, 3.
Weary of your presence.
Panginigid, payanigin ang lupa.
Surrender or die. You are powerless before me.
Patapos yan. Babangkain natin lahat yung mga kalaban para sumabog. Marami pa rin sila mga Pinoy Gamer. Ubusin na natin yan sila. Parami pa rin ng parami mga kalaban mga Pinoy Gamer.
Powerless before me.
Padami pa rin sila ng parami mga Pinoy Gamer. <laughs> Ang dami pa rin nila. Ubusin na natin lahat yan.
You are powerless before me. I hereby claim this area as my own.
Ayan na mga Pinoy Gamer, nakuha na natin yung base. Huling base. Whew.
Impressive, cousin. You truly are the one that will conquer this land.
My lord! What? They
This squad.
Skip, skip, skip. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang mga Pinoy. Medyo humaba pala yung gameplay ko kay General Cao Cao. Ayan. Nakita niya na rin yung mga simpleng movesets niya, o special attacks, tsaka ultimate attacks niya. Kaya ayan, hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer. Huwag na rin kalimutan na i-like. Mag-iwan lang kayo ng like kung nagustuhan niyo yung aking video. Tapos i-share nyo na rin. Tapos huwag nyo na rin kalimutan i-subscribe ang channel para sa iba ko pang mga gameplays at throwback gaming sa PlayStation Vita kagaya nito. Kaya hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer. Ako nga ulit si Steve ng Steb Gaming PH at happy gaming sa inyo lahat.